Hello mga sir, ayan, nandito pa rin ako sa Gool La Union sa aking kabilang shop. At uh, ito, meron sa ating dinalang isang uh, Yamaha na Mio one two five. Ang uh, naging problema kasi itong Mio one two five na to ay uh, tumirik na lang sa kalsada. Pero ano, na-stuck kasi ito ng ano, mga two weeks daw or one month, mahigit. Ganun pagkakasabi. Tapos nung ginamit, ayun, may bigla daw silang uh, parang may naririnig. Pero uh, pinagpatuloy pa rin yung paggamit sa motor hanggang, hanggang sa ano, huminto na lang bigla. At uh, may napansin daw silang umusok dito sa parting uh, magnito. Kaya ito, kinalkal ko na nga yung kanyang magnito. At uh, isa nga rin sa napapansin ko dito, nag-stack up yung kanyang magnito. Tapos hindi mo na maikot ng magnito. Ito na yung pinuntirya ko kaagad kasi nga uh, natanong ko naman yung may-ari na may umusok daw dito sa parting magnito. Kaya ito na yung pinuntirya natin kaagad. Kaya ngayon, tatanggal natin yung pulley. Tinanggal ko rin yung nut. Ito yung, ito yung kanyang nut. Tapos tanggal natin yung magnito. Para, para makita natin kung ano yung nangyari. Kung bakit uh, huminto bigla. Ayan, makita natin. Okay. Ayun. Kung mapapansin nyo yung kanyang uh, magnito, ayan, bumuka na yung kanyang uh, plate. Tapos, nasira nga oh. Dahil ito sa ano, sa kalawang mga sir. Lalo kung tulad nga nung ano, yung naging video ko sa click nung nauna. Halos uh, eh, isa lang yung may-ari, mag-asawa. Eh, matik, malapit sila sa dagat. Kaya kinakalawang. Kaya nung na-stuck, hanggang sa, siyempre yung pag malapit ka nga sa dagat, ang hangin, kaya may kasamang parang may asin-asin gano'n, yung hangin. Kaya kinalawang. Kaya ganito yung nangyari. Kaya nag-stack up siya, or uh, huminto na lang bigla at may biglang umusok dahil dito. Ayan, nasira. Tapos, tingnan natin yung ano. Ay, ayan. Ayun, na, na nabangasan yung kanyang uh, stator mga sir. Ayan, nabangasan. Pero okay pa siyang gamitin. Basta importante ay uh, hindi natamaan yung magnetic coil itong mga to. Importante hindi natamaan.
At least safe pa yan. Okay pa to. Kaya ngayon, dahil nga nasa probinsya ako at uh, ito, in-inquire ng in-inquire yung kanyang uh, pisa, kung magkano yung price at kung mayroon silang makukuhanan. At uh, ayun nga, wala silang makuhanan na pisa. Kaya ngayon, tumawag ako dun sa kabila. Yan, pasensya na kayo, maingay yung background natin kasi malapit tayo sa kalsada or nasa kalsada tayo mismo. Papansin nyo, kalawang na oh. Isa rin yan sa problema nito sa susunod. Ayan oh. Kalawang. Ito yung tambucho yan. Kalawang na. Problema yan sa susunod pag in-overhaul yan. Matigas yan. Yan. Dahil nga wala silang nahanapang pisa at uh, tumawag ako dun sa kabilang shop. Ayun nga. Nagpahanap ako ng uh, second hand na magnito. Kasi low budget. Kaya tinulungan natin sila para makahanap ng magnito na second hand na masasabi kong uh, goods na goods at walang problema at siguradong tatagal. Ayan, nag-stock up na dito. Buti hindi sira. Yung dito. Kaya try na natin. Siyempre, ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng grasa. Yung kalawang naman dito mga san, hindi natin maiwasan yan. Hindi natin maiwasan na yan. Kaya ang pinaka-importante gagawin natin, or kung sakaling maglilinis kayo ng magnito, napaka-importante yung lalagyan nyo siya ng high temp na grasa dito sa may uh, kunya or half moon, para in case na susunod na tatanggalin, hindi bubusal ito at hindi mahirap tanggalin yung kanyang magnito at maiwasan natin yung masira yung sigunyal. Pakita ko sa inyo yung ano, yung nanggaling sa akin ng magnito. At yan na nga din yung uh, ibibigay ko. Kaya kahit pa paano, makatipid-tipid sila. Hindi sila mapamahal. Ayan. Ito na yung magnito mga sir na aking ibibigay. Ayan. Parehas lang to. Magkaiba to sa mga sporty mga sir. Ah. Kasi F I kasi to, kaya matic. Pang magnito na gagamitin din, pang F I, hindi pwede pang ano, pang carb kasi dito yung nagkakatalo. At uh, syempre ito, dahil hindi pa repaint ito, pinturahan muna natin para hindi siya prone kaagad na madaling magkaroon ng ano, ng uh, kalawang. Kung magkakalawang man, matagal kasi nga may pintura. High temp pa rin yung gagamitin nating pintura. Kung sakaling kayo maglilinis, yun, ito, linisin nyo muna mabuti ito. Tapos gamitin yung uh, pintura, yung high temp, kasi itong pisa na to ay uh, iinitan o nabababad sa init. Kaya dapat gamitin nyo yung high temp kasi kapag ka hindi high temp yung ginamit yung magnito o yung pintura sa magnito, parang ano, uh, bubukol yung pintura. Parang magbabubbles sa sobrang init kasi nga hindi high temp yung ating ginamit. Kaya ang gagamitin natin dyan, Samurai Paint na high temp para mas maganda. Ito yung ginamit nating pang pintura. Ayan. Kapalan natin, spray natin uli. Ayan, napintura na natin yung uh, magnito. Itim kasi yung available natin pang, uh, pang pintura. Na Samurai Paint, wala tayong silver. Kung silver yan, mas maganda sana. Tapos ayan, apply natin siya ng uh, grasa para yun ay ipapasok natin doon. Hanginan mo muna. Hanginan mo muna siya para mabawasan ang alikabok. Ayan, isalpak na natin yung magnito. Para sa press po yan, kasi pang M three din yan, yung nabili ko na yan. Ayan. Ayan, lagyan nyo ng grasa para hindi rin mahirap tanggalin. Tapos itatry natin paandarin. Paandarin mo nga. I-kickstart mo na lang. Tingnan natin kung aandar siya. Hoy. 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 Ano yan? Tingnan mo nga muna. Buksan mo muna. Parang may tumutunog. Ayan, tinanggal natin uli yung magneto. Check natin tanggalin ito. Baka kasi may naiwan sa pagkakasira nito. Alam ko merong humiwalay dito eh. Okay, ito mga sir, balik ko na. Ang uh, sumasabit sa kanya, yung kanyang uh, pulsar. Ito. Kaya ngayon ginawa natin, dahil siguro sa pagkakasira ng magnito, natamaan to. Kaya ginawa natin, uh, kumuha ako ng uh, flat screw tapos inangat ko siya ng pagganon. Kasi sumasabit dun sa may ano, parang bukol dun sa magnito, na tulad nito. Sumasabit dito yung kanyang uh, pulsar. Kaya inangat ko siya ng konti. At uh, ayan, maandar naman na siya. Goods na goods na. Tayo muna. Tapos, uh, balik, op, yung ano muna, cover, pan, ayan.
Balik natin. Dito sa ano, ano naman mga sir, sa pan ni uh, Mio I, wala naman siyang guide. Hindi tulad kasi ni Click mga sir na may guide. May uh, parang bukol kasi yon or kontel na, na ipinapasok sa magnito para mag uh, tama. Kasi may ano yan eh, parang may timing mark din yung kanyang ano, yung pan. Si Mio naman, hindi naman natin kailangan ano, uh, i-timing pa kasi salpakan na talaga siya. Yahanap mo lang yung butas ng uh, tornilyuan, pasok na po yun. Okay, balik muna natin to para maibalik natin yung cover niya at mapakuha natin. Kasi ginagamit to pang hanap buhay, pang trabaho. Kaya hindi pwedeng uh, may stock na matagal. At uh, bukas, babalik na rin ako ng Maynila bukas mga sir. Kita-kits tayo dyan. At uh, hindi kasi ako nakapaggawa ng ano, ng uh, content. Gawa kasi ng uh, hindi pa tayo masyadong kilala pagdating dito sa probinsya. Mangilan-ngilan lang yung ano, yung nakilala sa akin dito. Wish nyo lang yun, yung uh, Mike Mechanic. Dito sa Agoo, La Union, along uh, MacArthur Highway lang mga sir. Tapos yung iba kasi, uh, yung mga tinda natin, hindi kilala. Hindi alam yung ano, yung magandang klase. Pagdating din dito sa mga G N M product natin na binibenta rin dito, hindi nila din kilala. Ang uh, kilala nila R S eight saka yung G B T. Eh, G B T parehas lang din, made in Taiwan din to mga to. At uh, quality yan mga sir, goods na goods po yan. At uh, yun din ang ginagamit ko dun sa kabila. Dito yun yan, hinahanap R S eight. Ayaw nila pagka hindi R S eight. Kaya wala tayong magagawa kung yun ang gusto nila, R S eight. Sabi ko wala tayong available niyan. Yan, tingin muna kayo sa iba. Kasi hindi, hindi kasi ako magkakaroon nan ng R S eight. Okay, cover na lang. Tapos pwedeng pwede na itong makuha. Okay, tapos na tayo. Uh, paandarin muna natin. Okay, wala siyang uh, indicate ng check engine. Ayan. Kasi totally mga sir, pinatingin na to sa iba. Kaso pinabibili nga siya ng uh, magnito sa stator, sila na stator. Eh pagdating sa akin, ayan, hindi ko naman din siya kaagad pinabibili. Hanggat uh, nakikita kong goods pa. Yung uh, magnito lang kasi hindi natin kayang i-repair yung magnito. Talagang pag sira yan, wala tayong magagawa dyan. Bibili at bibili tayo ng bago.
Okay. Manda na. Ayan, ganito na lang yung video natin mga sir. Like and share at uh, pakisubscribe na rin ako dito sa aking uh, YouTube, saka sa Facebook page. Pangalan naman natin sa Facebook page at uh, up to date ako mag-reply doon. Search nyo lang po yung uh, Mike Motovlog. Mike Moto space yun na, space yung Moto saka vlog. Makikita nyo kaagad yan. Ayan, pwede kayo mag-P M doon kung sakaling hindi ko kayo ma-reply kaagad. Pasensya na kasi totally ano, uh, dami ko kasi ano, ginagawa mga sir. Okay. Ingat po kayo mga sir. God bless po.